Ito pintura, sabi mo makinis. Makinis lang pala sa picture eh. Ha? Ganyan pag derev, dapat pahigop, hindi pabulwak. Ibig sabihin, goods yan. Pero yung bula, matagal ng ganyan yan. Wala namang problema, hindi naman nag-overheat, kaya goods yan. Pag nagpagawa kayo ng air condition ng inyong sasakyan, dapat nakabukas lahat ng pinto para malaman nyo kung talaga nagmamatic. Tapos iset nyo yung thermostat sa gitna, saka huwag nyo ipabasa ng tubig yung condenser. Pag nagmatic ng maayos, goods na yon. Yun lang yun. O ayan, sa mga hindi naniwala sa video ko na pag nakabukas yung apat na pinto, hindi mag-automatic yung sasakyan. Ayan o, pakita ko sa inyo. Ayan. Bukas yan lahat. Apat. O. Pakinggan nyo maigi ah. Pakinggan nyo maigi. Kung nag-automatic o hindi. Ayan o, umuugong. Naka-on ng compressor yan. Bukas lahat ng pinto, apat. O, ayan o. O, pumitik. Automatic, di ba? Bukas lahat ng pinto, ano niyan, pinto. O, ito kabila. Ayan.
Wala akong marinig ah.
Wala nga eh. Narinig ko lang, turbo eh. Oh, grabe naman to.
Ha?
Grabe hindi ko yun. <laughs>
Wala akong marinig eh. Ganun mag-road test.
Buti na lang, hindi ko pa pinarotis yung kotse ko sa'yo. <laughs> Kapit na kapit na nga yung kamay ko rito. Talagang yumayanig yung katawan ko eh. Oh, hindi yan bahay. Kotse yan. Anong ginagawa mo?
Ay matanggal ng ball joint eh.
Ba't mo pinukpok?
Pinapalo talaga yan.
Ganun ba yan?
Oo, para ano.
Ah, alam mo ba kung anong tunog ng turbo? Boom! Okay, okay. <laughs> Sige na. <laughs> Alam mo may anong tunog ng turbo nito?
Alam mo ba ito nagka-turbo nito?
Ano, ano?
Brrrr.
Sandali. Wala pang di pa ako sumagot eh.
Wala ba?
Sige. Sige.
Ah.
Oh.
Alam mo ba tunog ng turbo nito?
Oh, bakit?
Brrrr.
<laughs> Grabing makina to. Ang lupit. C R D I, sixteen valve. Punong-puno. Sibak lahat ng mga nagkakarera nito.
Nakapajero ako dati.
Oh.
Laging sira eh, luma eh. Dito na lang ako sa bago. Ayun, flat-flat lang.
Sa akin, luma rin naman. Bakit hindi nasira?
May sira din yun, antay mo lang.
I-share ko lang sa inyo ha. Kung paano ako mag-park. Ayan, ganyan ako mag-park oh. Papantay ko yung side mirror dyan. Ayan, tapos liliko ko ng ganoon. Tapos buo. Ayan. Tapos buo ulit, manabela. Sagad. Ganoon. O, diba? Ganun lang. Ganun ako mag-parking. O, diba? Ayos.